Mga dahilan kung bakit ayaw ka ng isang tao, pag-uusapan natin sa video na to. So ito yung mga dahilan kung bakit ayaw ka ng tao. Number one is hindi kayo pareho ng ugali. Iba't iba yung mga pananaw. So may mga iba na quite similar sa idea mo or sa perspective mo. Kaya nga, doon mo masasabi na sila yung mga kaibigan mo. Pero pag hindi kayo pareho ng perspective, yung ego mo ang dali-dali mag-create ng division. Na si, masasabi mo na we're not friends or we are friends. Kasi nga, yung opposite na perspective natin, i-consider natin yun na hindi natin friend. At normal lang yun. Kung maiintindihan mo yun, wala kang problema at hindi kailanman magkakaroon ka ng hatred kasi naiintindihan mo ang each individual ng ano, yung unique at authenticity ng bawat isa dito sa mundo. So, hindi ka magkakaroon ng hatred pag naiintindihan mo yung each individual. And balik tayo dun kung bakit hindi ka gusto ng isang tao. Dahil nga, hindi mo kayang pagsabayan ang mga trip nila. Kasi nga, hindi kayo pareho ng ugali, opposite yung perspective ninyo. So, normal lang talaga yun na hindi ka magustuhan ng isang tao at wala yung problema. May mga tao na binibig deal nila yun pag hindi sila nagustuhan ng ibang tao. Sa akin, naranasan ko yun nung bata pa ako. Talagang ina-ask ko yung sarili ko kung bakit, ano bang merong mali sa akin na kung bakit hindi nila ako magustuhan. At kailan lang pala habang lumalaki ako, na-realize ko na ganun talaga yun. Meron talaga mga tao na hindi ka magustuhan at hindi mo yun dapat ipagpilit ang sarili mo sa mga tao na hindi ka magugustuhan. Dahil kahit anong gawin mo, magpakabait ka sa kanila at i-please mo sila, wala pa rin mangyayari at ikaw lang yun ang magdurusa. So ganito kaya kung bakit yung mga tao nandun sila sa mga tao na nagpapasaya sa kanila. Kasi doon sila kumukuha ng lakas at yung mga tao na hindi sila gusto, kino-consider nila yun na negative people. Actually, hindi naman talaga. May mga tao naman talaga na hindi tayo gusto pero wala silang ginawang masama sa atin. Kasi sa atin kasi, sa tingin natin pag hindi tayo gusto ng isang tao, kaaway na natin sila. Hindi ganun yun. Kasi sa atin din, naranasan din natin yun na hindi magkagusto ng isang tao. Like parang iba talaga yung ugali natin sa kanila. And then, syempre, kung maintindihan mo yun, kasi hindi nga tayo pareho ng kinalakihan, hindi tayo pareho ng ugali. So, normal lang talaga yun na merong mangyayari na disliking. Okay? Hindi sila mga kaaway, yung mga taong hindi ka nagustuhan. Sila yung hate haters. Yes. At magiging kaaway mo lang sila pag nakaramdam sila ng inggit, pag naiinggit sila sa'yo. So, syempre, yung taong mga inggit, maingay yun. Yung taong nainggit sa'yo, gagawin nila ang lahat para masira ka. So, delikado talaga na yun. Ang yung inggit ay isang sakit talaga na dapat natin na bantayan doon sa mga tao na nakapaligid natin. Dahil